Guys, at pauwi na ako ngayon, tapos nadaanan ko yung Rotana, nagutom tuloy ako sa restaurant na yan. Ako, tapos may nagtanong sa akin guys, no, sasagutin ko lang kung paano ko daw nalabanan yung aking lungkot nung, lungkot ba talaga, ang aking ano, homesick nung first time ko mag-abroad kasi nga magka 5 years na ako sa abroad. So, yan. So, nung una guys, ang makwento ko yung nasa Saudi ako guys, kasi yun yung unang nasa, ano ako, nasa abroad, pumunta ako ng abroad, I mean. So, nung pumunta ako ng abroad guys, first time kong pumunta ng abroad, okay-okay pa ako sa airport ako. Naku, napaka-okay ko nung nasa airport ako guys. Parang wala akong feelings. Hindi ko namimiss sila mama, hindi ko namimiss ang Pilipinas, ganyan. Wala akong feelings. Pero guys, ang nangyari, nung sinundo ako ng ano, hindi pala yung amo kong sumundo. Ang sumundo sa akin is yung kapatid ng amo ko. So, ang nangyari guys is, ano, kinabahan ako. Sabi niya sa akin, "Hindi ako yung amo mo. Ang amo mo is nasa Abha. Magpa-flight ka pa bukas," sabi niya. Tapos sabi ko, "Bakit ito yung amo ko?" Doon na ako kinabahan, guys. Pagka after bukas, sabi nung amo ko, tumawag siya sa, ano, yung kapatid niya na hindi ako kunin 5 araw, palinisin niyo muna dyan, ganyan. So, yun, naglinis na ako sa kanila, ganyan. Tapos, yun nga, doon ko naramdaman, grabe yung, ano, guys, grabe yung homesick ko nung first time kong natulog pagkabukas, first time ko sa kanila, na, first night ko sa kanila. Grabe yung homesick ko. Tapos, gusto ko talagang umuwi. Gustong gusto kong umuwi, guys. Kaso, ang iniisip ko, guys, is ang buhay sa Pilipinas, paano ko maalagaan, paano ko mabigyan ng ano si mama, ganyan, paano ko magbabahay. Kasi wala kaming bahay nun, guys, no, wala, wala talaga, nakikitira lang kami. Ni isa, wala kaming bahay, yung mga kuya ko lang may bahay. So, hindi naman pwede doon kayo makatira kasi may mga anak sila. So, wala talaga kaming bahay. Si mama walang bahay, walang pagkain, walang wala talaga kami bago ko nakatapos mag-aral. Nakatapos lang ako mag-aral dahil sa paano pa, yung mga kapatid ko, paano ano lang ng pera, yung nagbibigay lang sila sa akin, bawat isa sa kanila. Sa, yun yung nangyari, guys. Nung wala talaga akong ano, wala talaga akong choice kung hindi, sabi ko, anuhin ko everyday, almost half month talaga, guys, is ang iniisip ko sa Pilipinas lang. Grabe pa ang, paano ka hindi maano doon, ma-homesick, guys, yung bawal ka maglabas, bawal ka magpunta doon sa may balkony-balkony nila kasi nga ayaw nila makita mo yung sa labas, ganyan. Ayaw mo ma-memorize yung sa labas kasi iniisip nila baka aalis ka. So, yun nga guys, yung ang iniisip ko talaga, nagpi-pray na lang ako every night. Tapos, ang ginagawa ko, iniisip ko guys yung buhay namin na wala kaming bahay, iniisip ko yung kahirapan namin, ganun. So, sabi ko, ako lang yung pag-asa ni mama kasi ako lang yung babae sa family, ganyan. Kasi yung mga kuya ko is mahirap kasi magka-abroad yung lalaki. Yung iba, meron pa silang spotted na sakit. So, sabi ko, kaya ko to hanggat sa katiniis ko. Grabe yung naging buhay ko sa Saudi, guys.
Ang hirap-hirap, pero hindi ko naman naranasan na hindi ko pinakain sa Saudi. Pero yung ano, amo ko, naku, ang hirap talaga, guys. Siguro abutan tayo ng ilang oras dito magkwento lang doon sa ano. Basta ang isipin nyo lang, guys, is mag-pray kayo at saka isipin nyo yung buhay sa Pilipinas. Yun ang isipin mo, yun ang unang-una mong isipin sa nagtanong na yun. Ang buhay sa Pilipinas, paano mo mapakain ng anak mo, paano mo mapaaral, lalo ngayon na ang mahal ng mga bilihin sa Pilipinas. Yun lang ang isipin mo at alam ko makakaya mo kasi tayong mga Pilipino is ano tayo, matapang tayo. Kaya mo yan, sis, no? Yun ang isipin mo, always mo isipin ganun. Thank you. Sa susunod.